Kasing init po ng panahon ngayong umaga. Ngayon naman po ay pakinggan natin ang mensahe ng pagtanggap mula po sa ating minamahal na Action Man. Palakpakan po natin, Mayor Esee Ruzol.
Kasama natin dito ngayon, mga kabarangay ko dito sa Barangay Canaway. Kung mapapansin po ninyo, halos lahat ng pinaka-estratehikong tao, mga hepe, lahat halos ng munisipyo, dinala natin dito. Ibig sabihin, yung kabuang serbisyo, programa ng ating lokal na pamahalaan ay dinala natin dito sa Barangay Canaway para ipaalam sa inyo at i-demonstrate natin ang ating mga serbisyo dito. Ano na ang programa ng ating pamahalaan at national at lokal dito sa ating baybay na ito? Kung mapapansin niyo, madalas kayo na pumupunta ng bayan, malaki na po ang nabago sa kalalagayan natin. Dati, pag amihanin, hindi na tayo makapunta rito. Dahil sa bangka tayo dumadaan. Ngayon, kahit papaano, tayo ay dito na sa kahig nadaan. So, yung pong Masla at Sablang ay nagawa na natin ng paraan, bagamat hindi pa kumpleto, at least nadadaanan na. So, yun po yun. Yun po ay dahil sa pakikipag-ugnayan natin sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Ang kausap po natin ang DPWH, ngayong taong ito, nag-uumpisa na ang Bambanan. So malapit-lapit na tayo dyan. Yung tulay ng Bambanan. Kasunod po ang Magnac niyan. Ano? Ganun din po parang sa Masla at Sablang ang gagawin doon, hindi yung ginagawa natin maliliit. So yun po yun. At itutuloy natin yung Pacific Highway hanggang makatagos tayo ng Umiray. Pagdating po sa yung kay Kapitan na request noon sa pailaw, kasi ang plano po natin mula sa Sitio Masanga hanggang Liwilo o kaya ng Dinigman, i-connect natin yung ating electrification. Meron po tayong budget dyan. Ito ang bayan ng General Nakar ay tinataguriang champion ngayon, mananatili po itong champion. Magsama-sama tayo. Ang bayan ng General Nakar noon, ngayon at magpakailanman mananatiling champion. Maraming salamat.
Thank you po. At alam ko po na ang panahon po ng amihanin ay napakahirap po ng schedule papunta po dito sa atin sa baybay. Ngunit ito po ay hindi naging hadlang upang tayo po ay datingan at kami po ay nagpapasalamat sa inyo po at kayo po ay makakasama namin ngayong umaga. Muli po, ang tanggapan po ng Sangguniang Barangay sa pangunguna ko po at sa aking mga konsehal. Thank you very much po sa lahat po ng dumating. Maraming salamat po.